Hello guys, welcome to Today's Topic TV. Ang bidyong ito ay may isang taon nang nakararaan, subalit patuloy na pinag-ingat ang publiko sa mga estilong ganito, at pati na rin sa taong ito. Sa video ay makikita ang isang lalaking naka-helmet sa labas, bumili siya ng soft drinks, tocino at alak sa tindera, kaso ay papalit-palit ito ng desisyon at sadyang nililito ang tindera.
170.
Ano ba mas maganda mo?
Hindi ko po alam.
Kahit kung sino mo na yan, dalawang 1/4 na lang. <laughs> Ah, meron pa ba ng Costa Rica, no? Magkano yung pinakamaliit? Pinakamaliit na lang?
1095. Ito. 500. 90.
Yan na lang. Magkano yung anim?
92 pa.
Ay, magkano yung anim?
Ito.
Nagpakwenta ito ng 6 na pirasong alak.
Dami ng pito. Ay, balot ko si Jario.
Oh, babalo sa dyan. Wala akong dyan.
Magkano ba? Hindi, plastic bag ko na lang.
Okay na lang.
Ako, bag na lang. Ay,
Pansamantalang lumabas ang tindera para mag-ayos ng karton na kanya sanang ipambabalot sa mga pinamili ng lalaki, at paglabas ng tindera, dito na kinuha ng lalaki ang cellphone at perang nakalagay sa ibabaw ng timbangan. Inilagay niya ito sa kanyang bag at diretso alis. Ang lalaking ito ay inabot ng 20 minutos sa panlilinlang sa tindera para lang makakuha ng kanyang tiyempo. Pasalamat na rin ang may-ari ng tindahan dahil ang mahalaga ay ligtas at walang masamang nangyari sa kanyang tindera, at kung sino man ang nakakakilala sa taong ito ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan, upang hindi na makapangloko at makapangbiktima pa ng iba.